Ayan nga pala yung Policia Judiciary dito sa Macau. At ito ay matatagpuan lamang dito banda. <laughs> Ito yung daanan ko pa uwi kina Lolo. At doon ako ngayon namamalagi dahil malapit sa school ng alaga ko. Ang ganda ng mga puno nila dito, green na green. Kahit saan may basurahan sila. Kaya ganyan kalinis dito. Unang routine ko ngayong umaga ay ang maghatid sa alaga ko. Actually, hindi naman ngayong umaga lang. Araw-araw to eh. Ayan. Tapos habang ako'y naglalakad, kaya nagpicture-picture muna. Buhay O F W. Take note, ang layo na nilalakad ko ah. Kasi walang bus papunta doon sa school. Simula sa bahay nila. Kaya nilalakad lang namin ang alaga ko. Kaya may bitbit akong scooter. Ito isa sa mga park nila dito.
Dumaan ako dito sa groceries guys dahil hinahanap ko yung bigas. At ako'y bibili ng bigas. Ayun siya. Ayan guys, dumaan ako dito sa grocery para bumili ng bigas. <laughs> Hindi naman siya kabigatan, mga five kilos lang naman kasi.